Ang TNT Tropang 5G ay interesado kay Jio Jalalon dahil sa kanyang mga kakayahan bilang isang veteranong guard. At kilala rin siya sa kanyang kakayahan sa depensa, na maaaring makapagpabuti sa depensibong aspeto ng TNT. Mayroon si Jio Jalalon ng maraming karanasan sa PBA, na maaaring makatulong sa kanya na makapagbigay ng liderato at gabay sa mga kabataan sa koponan. Si Jio Jalalon ay isang two-way backcourt player, na maaaring makapagbigay ng dagdag na puwersa sa TNT. Ang TNT Tropang 5G ay may malaking butas sa backcourt matapos ma-injured si Jason Castro. At si Jio Jalalon ay maaaring makapagpuno sa puwang na ito. Kaya naman ito ang dahilan kung bakit interesado ang TNT Tropang 5G. Dahil si Jio Jalalon ay may kakayahang makipaglaro sa ilalim ng presyon, na maaaring makatulong sa TNT sa mga mahahalagang laro. Si Jio Jalalon ay may kakayahang magbigay ng puntos sa iba't ibang paraan, kabilang ang pag-shoot at pag-drive. Si Jio Jalalon ay kilala sa kanyang matatag na paglalaro, na maaaring makapagbigay ng inspirasyon sa mga kabataan sa koponan. Si Jio Jalalon ay may kakayahang makipag-ugnayan sa mga kakampi, na maaaring makapagpabuti sa team's chemistry at cohesion. Sa pangkalahatan, ang TNT Tropang 5G ay interesado kay Jio Jalalon dahil sa kanyang mga kakayahan bilang isang veteranong guard at ang kanyang potensyal na makapagbigay ng dagdag na puwersa sa koponan. Gayunpaman, wala pang opisyal na anunsyo tungkol sa paglipat niya sa TNT Tropang 5G. At yan ang bagong update patungkol kay Jio Jalalon. Kung opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan sa susunod na gagawin nating video. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.